Yo, what's up, what's up nga pala mga guys. Bale, nagre-ready pa lang tayo dito. Ayan. Bale, papunta nga tayo ng pabalik na nga tayo ng Daet. So, bali galing pa lang tayo sa Labo. Ayan. Ah. Medyo, medyo mapagod guys. Ayan. Pero okay lang. Nag-enjoy naman tayo sa ating motovlog. Ayan. Bali, kagagaling nga lang pala natin ng Labo dito mga guys. So, kamusta? So, ngayong hapon, pabalik na tayo guys ng Daet. Bali kasi nagpunta kasi tayo sa P T C Labo mga guys. Punta tayo ng P T C Labo para mag-apply guys ng T M. So, na trainer methodology. Ngayon ay pauwi na tayo ng Daet. Aasikaso na tayo ng mga requirements kasi
So ayan nga pala mga guys, bali nag-fast forward na tayo dito papunta ng Daet kasi hindi na marinig yung ating boses. So kakagaling nga lang pala natin dyan ng Iberica Labo nga pala mga guys dahil nagpasa tayo ng requirements para sa trainers methodology ng ating qualification na Tourism N C two. Ayan mga guys. Bali nakapasa kasi tayo ng tourism nung nakaraan guys na December twenty-eight mga, mga guys nung pag-assessment natin. So mag-a-apply na tayo ng trainers methodology para magamit natin yung ating tourism nga pala mga guys. So bali kasi kailangan kasi ng uh, dapat at least nagamit mo siya ng two years or three years sa trabaho para may renew mo yung kanyang, uh, N C certificate. Ayan, sa tourism nga pala mga guys. Kaya ayun, uh, isang opportunity na rin sa atin para, uh, maging isang trainer ng tourism nga pala mga guys. So isang maganda din na privilege na kumita rin tayo sa pamamagitan ng pagturo ng tourism. Ayan, alam ko naman na demanding din ito sa ating mga, ah, kababayan dito sa Pilipinas mga guys. So bali nga pala dito mga guys, habang binabaybay natin yung Daet ay may mga kumakaway sa loob ng jeep. Ayan nga pala. Ah, shout out nga pala sa mga nasa loob ng jeep na kumakaway sa inyo. Ah, siguro ang mga estudyante, estudyante sila ng Vinzons mga guys, ah, hindi sa pagkakamali. Kasi parereha sila na naka-jogging pants. Ayan, tapos yung jeep galing siya ng Vinzons. Ayan mga guys, siguro galing ito ng Vinzons Pilot. Ayan nga pala mga guys. Pero tayo ay nag-overtake na dyan kasi tayo ay nagmamadali bumalik. Kasi tayo ay magpapadry seal pa sa office ng TESDA para sa ating tourism promotion nga pala mga guys, services in situ na ating naipasa noong nag-assessment tayo ngayong December lang nga pala siya, uh, last year nga pala mga guys.
so, ito sa atin dito sa So, dito na nga pala tayo sa Talisay mga guys.
So bali nga pala, andito na nga pala tayo sa sentro ng Talisay.
Dito nga pala sa sentro ng Talisay mga guys ay Sobrang ganda.
Ayan, bali dito makikita mo yung uh, munisipyo.
So, ayan. Balik nga pala, uh, dito tayo sa Talisay.
Ayan, yung munisipyo ng Talisay.
Talisay.
Tapos yung tapat niya ay B I R nga pala mga guys.
Oh, Talisay guys. Sentro ng Talisay, munisipyo.
Bali nagdire-diretso na rin tayo dyan kasi medyo malayo pa tayo sa munisipyo ng Daet.
Ayan, munisipyo. Sa munisipyo mga guys.
Kaya ayan, habang tayo ay nagdo-documentation dito ay pupunta na tayo ng Daet sa munisipyo para uh, makauwi din tayo ng mas maaga-aga pa naman.
Tapos B I R. Ayan, B I R. Ay, syempre po, ano, dito na ano. Ayan, tapos yung seven eleven.
So ayan nga pala mga guys, bali andito na tayo sa Pagpasiko nga pala. So ito nga palang nasa kaliwa natin ay Daet proper nga pala yan. Pero dito tayo dadaan sa may highway nga pala mga guys, kasi tayo ay papunta ng munisipyo ng Daet. So dito tayo dadaan sa may kanan nga pala natin para ayan, di na tayo magpunta pa ng sentro ng Daet at umikot pa ng mas madami. Alam naman natin na sobrang traffic nga pala sa Daet mga guys, kaya dito na lang tayo dadaan.
Ay, masyadong busy dito mga guys.
So yun nga pala mga guys, bali andito na nga pala tayo sa may Magang. Ayan, uh, malapit na nga pala tayo makarating ng munisipyo ng Daet. At syempre siguro mga two kilometers na lang or one kilometer na lang simula dito sa crossing ng Magang hanggang sa munisipyo ng Daet mga guys. Ayan.
Okay, malapit na tayo guys. So, ayan. So, ayan nga pala mga guys, bali sa unahan nga pala nito guys, ay kakaliwa na tayo. Ayan. Sa unahan nga pala nito guys, dito sa may police. Ayan, dito guys. Ito nga pala ang L G U compound. Ayan. Ayan nga pala mga guys. Ang L G U compound. Dito tayo pupunta sa may munisipyo guys. Maraming salamat nga pala ulit sa mga nanood nitong aking munting vlog nga pala mga guys. Ayan. Uh, antabay kayo ulit sa ating motovlog sa susunod guys na pag-aasikaso natin ang mga requirements lalo sa ano natin ang ano. Ayan, sa pagpasa ng T M.
Ayan, maraming salamat guys sa ating ano. Wala, dito nga pala tayo, mag-aasikaso muna tayo ng ating gawain.